Ano-ano ang mga ginagawa ng mga Kristiyano na ginagawa rin ni Satanas? Kapag sinabing mga gawa ni Satanas, ang unang pumapasok sa isipan ng karamihan ay puro masasamang bagay at kasalanan. Totoo naman po yun mga kapatid, bahagi yon ng kanyang gawain. Pero may mas nakakatakot na aspeto, hindi lamang po siya gumagawa ng masama, kundi ginagawa niya rin po yung mga bagay na ginagawa ng mga Kristiyano. Tandaan niyo po na yung dyablo, hindi lamang po siya ama ng kasinungalingan, kundi isa rin po siyang manlilinlang. At ang pinakamabisang paraan ng panlilinlang ay hindi yung halatang kasamaan, kundi po yung pagbabalatkayo sa anyo ng kabutihan para linlangin ang mga tao. Talakayin natin ngayon yung mga ginagawa ng mga Kristiyano na ginagawa rin ni Satanas. So simulan po natin dito, una yung pagbabasa ng Biblia. Alam po natin na itong si Satan, nagbabasa po siya ng Biblia. Kasi mga kapatid, kung babasahin natin, nung tuksohin ni Satanas yung ating Panginoong Kristo, gumamit pa siya ng iba't ibang mga talata mula po doon sa salita ng Diyos. Ibig sabihin doon sa Old Testament. So doon pinapakita na alam niya kung ano yung mga nakasulat sa Biblia. Pero mga kapatid, kung titingnan natin, mali ang kanyang paggamit dito. Ang ginagawa niya po, binabaluktot niya yung mga nakasulat doon sa Biblia para dayain ng mga tao. Alam ni Satanas ang bawat pahina ng Biblia. Kabisado pa nga niya po ito. Pero mga kapatid, hanggang dun lamang siya. Nagbabasa lang siya ng Biblia at alam niya lang ang Biblia. Ngayon mga kapatid, minsan yung mga tao ganyan din. Maaaring sinasabi nila, alam nila yung Biblia at nagbabasa sila ng Biblia. Kapag ganon, kapareho mo lang si Satanas. Kasi mga kapatid, tignan niyo po to. Yung mga taong nagbabasa ng Biblia, pero ang hanap lang nila yung mga talata na pabor sa gusto nilang gawin. Halimbawa po mga kapatid, ginagamit lamang nila yung iba't ibang mga verse sa Bible para bigyang katwiran yung mga galit, bisyo o maling relasyon. Minsan ginagamit po nila yung Biblia para makipag-away o makipagdebate, imbis po na magmahalan. Makikita natin, alam nila yung Biblia, pero mga kapatid, wala doon yung pagmamahal. So ganun din po si Satan, alam niya yung Biblia pero walang pagmamahal sa pagbabasa niya ng Biblia. Ang gusto niya, galit at pagkakawatak-watak gamit ang Biblia. May mga tao rin, kabisado nila yung ilang bahagi ng Biblia, pero hindi nila sinusunod yung tunay na layunin nito. Sa halip na magdala sila ng liwanag, ginagamit nila ito para magtago ng kasalanan o para maghusga ng kapwa at magsimula po ng pagkakawatak-watak. Tandaan niyo po na ang tunay na pagbabasa ng Biblia ay hindi lang para sa kaalaman o para ito ay mapagmalaki mo. Ang layunin po nito ay baguhin ang puso at pamumuhay ng bawat isa. Hindi dapat ito gamitin bilang sandata para sa sariling interes, kundi ito po ay gabay para maging mas malapit sa ating Diyos. So kung magbabasa tayo ng Biblia, gawin po natin ito ng may panalangin at bukas na puso. Huwag nating hanapin ang talata na magbibigay ng lisensya sa maling gawain, kundi ang kalooban ng Diyos na magbibigay sa atin ng direksyon at kalakasan para mamuhay ng tama. So huwag po nating hayaan na pareho lang tayo ng ginagawa ni Satanas. Hayaan po natin na maging iba tayo, lalo na pagdating sa pagbabasa ng Biblia. Tandaan niyo po mga kapatid, lahat pwedeng magbasa ng Biblia kahit si Satanas. Pero tandaan niyo po, hindi lahat kayang sumunod sa sinasabi ng Biblia. At dapat, yun po yung pinagkaiba natin sa mga nagbabasa ng Biblia. Sinusunod natin kung ano mismo yung sinasabi ng Biblia. At ito ay pinapamuhay natin.
Pangalawa, ang paniniwala sa Diyos. Ito nga po yung sinasabi sa James chapter two verse nineteen. Naniniwala ka na iisa ang Diyos, mabuti. Ngunit ang mga demonyo man ay naniniwala at nanginginig pa. So nakita niyo po mga kapatid, malinaw dito si Satanas, kilala niya kung sino yung ating Diyos. At higit sa lahat, naniniwala siya sa ating Diyos. At ang pinakamatindi po dito, ang sabi, nanginginig pa sila sa paniniwala nila. Tandaan niyo po, simula noon pa lang, nung nilikha ng Diyos yung mga anghel, kilala na po ng mga anghel yung ating Diyos. Ngayon, nung binagsak po si Lucifer at yung ilang mga anghel, kilala pa rin po nila yung Diyos, hindi yun nagbago. Na kahit na masama na sila, kahit sila po ay tumalikod sa ating Diyos at nagrebelde, hindi pa rin po nagbabago yung pagkakakilala at paniniwala nila sa ating Diyos. Pero makikita po natin dito, oo, kilala nila yung ating Panginoon, pero hindi sila sumusunod sa ating Panginoon. Bagkus, sila po ay tumataliwas pa sa kung ano po yung kalooban ng Diyos. Alam po ng mga demonyo na makapangyarihan ang Diyos. Alam niya rin po na si Jesus ang Mesyas o tagapagligtas. At alam niya na pagdating ng panahon, merong katapusan na darating sa kanyang buhay doon sa impyerno. Pero mga kapatid, sa kabila ng lahat ng iyon, nanatili pa rin po siyang rebelde at suwail sa ating Diyos. Ngayon marami mga Kristiyano nagsasabi, naniniwala ako sa Diyos. Pero ang tanong, anong klaseng paniniwala yon? Dahil pwedeng naniniwala ka lang sa isip pero hindi sa gawa. Maaaring naniniwala ka lang sa iyong salita pero sa kilos mo, hindi yun nakikita. Halimbawa na lamang po yung mga tao sa social media. Makikita mo ang mga pinopost nila doon patungkol sa Diyos o patungkol sa Biblia. Pero mga kapatid, kung titingnan natin, hanggang doon lang sila. Hanggang doon lang po sila sa mga post na masasabi natin patungkol sa pananampalataya. Pero kung titingnan nyo yung tunay na buhay nila, walang kabanalan, punong-puno ng kasalanan, kayabangan, at punong-puno ng sama ng loob. Yung iba kapag sila ay nananalangin sa ating Panginoon, sinasabi nila na siya magpo-provide lahat ng pangangailangan niya. Pero sa oras ng problema, sa oras ng pagkukulang, nawawala ang tiwala nila sa Diyos. At mas nagtitiwala sila sa sarili nila at sa ibang tao. So doon po natin makikita mga kapatid, maaaring sa bibig nila may paniniwala sila sa Diyos. Pero pag dumating na sa mga pagsubok, dumating na po sa mga bagay na maaaring hindi nila gusto, nawawala na yung pananampalataya sa Diyos. Maaaring yung iba masasabi po natin na talagang aktibo sila sa pagsimba tuwing linggo. Pero makikita po natin pagdating ng Lunes hanggang Sabado, iba po ang kanilang mga ugali. At makikita po natin nawawala ang kabanalan. Nakikita lang ang kabanalan at pananampalataya tuwing linggo, tuwing siya ay sumisimba. So hindi po ganun mga kapatid. Dapat consistent po kapag sinabi mong nananampalataya ka sa Panginoong Kristo, sinusunod mo yung kalooban ng Diyos. Hindi po sapat yung mga kaalaman natin sa ating mga utak patungkol sa ating Diyos. Dapat po sinasapuso natin yung paniniwala at pananampalataya natin sa ating Diyos. Kasi mga kapatid, ang demonyo rin, alam nila na totoo ang Diyos, pero wala silang pagsunod at katapatan sa Diyos. Kaya kung naniniwala tayo pero wala namang gawa, halos pareho lang tayo ng antas ng paniniwala ng mga demonyo.
Ayaw naman po natin mangyari yon. Ang gusto natin, mas tumaas yung level ng pananampalataya natin. Na higit pa po sa lahat ng mga nilalang sa mundo na ito. Tandaan niyo po mga kapatid, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Yan po yung sinasabi sa James chapter two verse twenty-six. Tandaan niyo po mga kapatid, ang totoong paniniwala sa Diyos, may pagsunod, may pagbabago, at may bunga ng kabanalan o bunga ng banal na spirito. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang pahayag sa bibig, kundi ito ay pagsuko ng buong buhay sa ating Diyos. Yan po ang hindi kayang gawin ni Satanas. Pangatlo, yung pagkukunwaring matuwid. Ayon nga po sa Second Corinthians chapter eleven verse fourteen to fifteen, si Satanas ay nag-aanyong anghel ng liwanag at ang kanyang mga lingkod ay nag-aanyong lingkod ng katuwiran. Si Satanas po, tandaan nyo, hindi siya lagi nagpapakita ng kasamaan sa mga tao. Kadalasan po na itatago niya yung kasamaan at kasalanan niya sa anyo ng liwanag. Magaling din po maglinlang si Satan at magaling din po siya magtago. So yung kanyang mga lingkod, nagagawa rin po ito. Nagkukunwaring tapat, mabuti at banal, pero sa puso at kilos, iba ang tunay na intensyon. Kaya mga kapatid, huwag tayo basta-basta nadadala sa panlabas na itsura. Hindi lahat na nagmumukhang mabuti ay tunay na at mabuti. Hindi po lahat ng nag-aangkin ng kabanalan ay may dalang kabanalan sa puso. Ang panlabas na anyo, ang damit, kilos o posisyon ay hindi garantiya ng tunay na kabanalan. Minsan sa loob ng simbahan, makikita mo na parang talagang sobrang banal niya. At makikita mo na talagang sa kanyang buhay, religious siya, palasimba, at talagang makikita mo na meron siyang pananampalataya. Pero mga kapatid, kung titingnan nyo mabuti yung buhay niya, makikita nyo na peke lahat ng yon. Matatawag po natin sila na pekeng Kristiyano. Yung mga pekeng Kristiyano, mga kapatid, masasabi po natin na sila ay nasa impluwensya ni Satanas. Kasi tandaan nyo po, kung talagang tunay kang Kristiyano, tunay ang nakikita sa'yo, hindi peke. Lahat po ng peke at lahat ng pagpapanggap, galing yan kay Satanas. Kaya kung pekeng Kristiyano ka, ikaw ay na kay Satanas. Kahit sabihin mo na ikaw ay Kristiyano. Pero sa loob ng simbahan, makikita mo na kapag nagpuri at sumamba sa Panginoon, parang totoong-totoo yung ginagawa nila. Pero wala naman talaga sa puso nila yon. Pagpapanggap lamang. Yung iba, talaga makikita mo may hawak pa na Biblia at talaga nagpapayo pa sa ibang mga tao. Pero lahat ng yun, mga kapatid, ay peke lamang. So ganyan po si Satanas. Siya po ay mapagpanggap na mabuti, nagpapakitang tao, pero ang tunay na intensyon ay para lamang linlangin at manghila sa kasalanan. Tandaan niyo po mga kapatid, ang tunay na kabanalan ay hindi lamang nakikita sa panlabas na kilos. Ang tunay na kabanalan ay nagmumula sa puso at sa patuloy na pagsunod sa Diyos. Huwag tayong papadala sa panlabas na anyo o sa mga panlabas na kabutihan. Ang hamon po sa atin ay maging tunay sa Diyos at sa lahat ng pagkakataon. Pang-apat, yung pagkakaroon ng relihiyon. Ang sabi sa Matthew chapter seven verse twenty-one to twenty-three, hindi lahat na nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumagawa ng kalooban ng aking Ama. Marami mga tao ang mukhang relihiyoso sa panlabas, nagsisimba, naglilingkod sa simbahan, laging present sa mga gawain, at kabisado ang lahat ng ritual o doktrina sa kanilang simbahan. Pero mga kapatid, ang problema dito, wala silang tunay na relasyon sa ating Panginoong Hesus. Ang relihiyon ay nagiging palabas lamang, ritual o tradisyon, at hindi po nagmumula sa puso. So hindi po sapat ang panlabas na anyo o gawain.
Ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, hindi sa dami ng pag-attend mo sa church o aktibidad na sinasalihan mo. Ang relihiyon na walang puso sa Diyos ay walang saysay sa kaharian ng langit. Tandaan niyo po na itong si Satan, meron din siyang religion. Meron siyang mga ginagawang mga ritual para sa pansarili niya. Pero lahat ng ginagawa niya na yon, yun po mga kapatid ay religion lang. Wala pong relasyon sa ating Diyos. So kung ikaw ay merong religion pero wala namang relasyon sa ating Diyos, tandaan niyo po mga kapatid, ganyan din si Satanas. Meron siyang religion, meron siyang mga ginagawang ritual o mga tradisyon, pero wala siyang relasyon sa ating Diyos. Ayaw niya po yun. Tingnan po natin yung ating buhay, yung ating pagsamba, yung paglilingkod, at yung mga ministry na ginagawa natin sa ating Panginoon. Ang tanong, ginagawa ba natin yan para sa kalooban ng Diyos? O ginagawa natin yan dahil meron tayong ibang motibo? O kaya manakasanayan lang natin o tradisyon lang natin sa ating relihiyon? Tandaan niyo po mga kapatid, kung talagang meron kang tunay na relasyon sa ating Diyos, sinusunod mo lahat ng utos niya kahit ito ay mahirap. So mga kapatid, malinaw, hindi lahat ng mukhang mabuti ay galing sa Diyos. Kaya tanungin natin ang ating sarili, nagbabasa ba ako ng Biblia para sumunod o para ipagtanggol ko lang ang sarili ko o yung gusto ko? Naniniwala ba ako sa Diyos na may kasamang gawa o hanggang salita lang? Totoo ba ang kabanalan ko o panlabas lang? May relasyon ba ako kay Kristo o relihiyon lang ang meron ako? So tandaan niyo po mga kapatid, itong sa Satanas, marunong din siya magbasa ng Biblia. Naniniwala po siya sa Diyos. Nag-aanyong banal siya. At higit sa lahat, meron din po siyang relihiyon. Pero mga kapatid, ang pagkakaiba lang, ang tunay na anak ng Diyos ay sumusunod sa kalooban ng Ama. Kaya nga mga kapatid, gawin natin totoo yung ating pananampalataya, hindi peke, hindi panlabas, hindi gaya ng kay Satanas, kundi gaya ng kay Kristo.